Kasabay nga ng mga bagong pangalan na naglilitawan sa maanumalyang flood control project ay ang paglabas at pagkadawit ng ilang mga kilalang personalidad. Ilan nga sa mga ito ay sina House Speaker Martin Romualdez at Zaldy Co, at matatandaang nagbitiw nga itong si Romualdez kamakailan lamang sa kanyang pwesto bilang House Speaker.
After deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives. I do this so that the Independent Commission on Infrastructure may pursue its mandate freely and fully, without doubt, without interference, without undue influence. Walang pipigil, walang makikialam. Let the truth emerge and let justice be done.
At ngayon nga ay pinuputakti ito ng mga netizen at ng sambayanang Pilipino matapos ngang mabulgar ang mga tagong yaman nito.
Sa gitna ng corruption probe sa gobyerno, lumutang na rin ang umano'y lavish lifestyle ni na House Speaker Martin Romualdez at Congressman Contractor Zaldy Co. Ayon sa source ng bilyonaryo, bumili si Romualdez ng dalawang Gulfstream private jets mula kay ultra-bilyonaryo Lucio Tan. Ang isa raw ay pre-owned G one fifty na nagkakahalaga ng up to eight million dollars. Ang isang G five fifty na posibleng umabot sa thirty-five million dollars o two point six billion pesos. Nakapark daw ang aircraft sa hangar ni Tan at nakuha na raw nito ang atensyon ng Malacanang. Si Zaldy Co naman na nasa Amerika, pinupull out na umano ang kanyang sariling fleet ng luxury jets at choppers sa Pilipinas. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng bilyonaryo, pinaparegister na ng kanyang Misibis Aviation ang fleet nito. Partikular ang umano'y Gulfstream G three fifty na may halagang thirty-six million dollars. Ang namumuno sa aircraft leasing business ang anak ni Co na si Michael Ellis Co. Meron din umanong five luxury Bell choppers ang Misibis Aviation na ginagamit para ihatid ang guests sa luxury resort ng kongresista sa Albay.
Pinalagan ng Malacanang ang mga bagong puna ni Vice President Sara Duterte. Kabilang dyan kung bakit hindi magawang dukutin na lang ng opisina ng Pangulo si Congressman Zaldy Co para ibalik sa bansa at kung bakit hindi magawang ipakulong sa Kamara si Congressman Martin Romualdez. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Sa pag-usad ng mga investigasyon sa mga nabistong palpak na flood control projects na pinagkakitaan lamang umano, puna ni Vice President Sara Duterte. Bakit ngayon lang kumilos si Pangulong Bongbong Marcos gayong nung isang taon pa niya umano sinabing may nangyayaring hocus-pocus sa budget? Kinwestiyon din niya ang sinseridad ng Malacanang sa paghabol sa mga nasa likod ng anomalya. Partikular niyang binanggit ang nag-resign na si House Speaker na si Representative Martin Romualdez at Representative Zaldy Co na itinuturong isa sa mga nasa likod ng pagsingit sa budget para mapondohan ang mga kinukwestiyon ngayong flood control projects.
Kasi tinuro na, pinangalanan na, hindi lang ako ang nagsabi, Zaldy Co at Martin Romualdez. Si Zaldy Co, hinayaan nilang uh, umalis ng bansa. Si Martin Romualdez, hinayaan nilang mag-resign. O, nag-resign naman na, so tapos na ang usapan.
Sina Romualdez at Co ay pinangalanan ng mag-asawang kontraktor na Curlee at Sarah Discaya sa pagdinig sa Senado. Itinanggi na ni Romualdez ang alegasyon habang nasa ibang bansa naman si Co.
Ang Office of the President, involved sila sa kidnapping ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bakit ngayon nawala si Zaldy Co at aalis si Martin Romualdez, hindi man lang nila magawa na kidnapin si, Mar- si Zaldy Co doon sa Amerika at ibalik dito sa atin sa Pilipinas? At hindi man lang nila magawa na ikulong si Martin Romualdez dyan sa detention unit ng House of Representatives? Wala. Dahil wala silang sinseridad. Pinapakita lang nila sa mga tao na kunwari meron silang ginagawa.
Agad pinalagan ng Malacanang ang hirit na yan, sabay buwelta sa bise.
At ang payo niya is pakidnap si Zaldy Co. Another thing, it's illegal. So ganun ba magbibigay ng suggestion ang isang vice-presidente gumawa ng illegal? Delikado yan. Di ba niya natandaan na mas madalas di siya magbiyahe at hinahayaan siya ng Office of the President kahit meron din nakabinbin na issue tungkol sa korupsyon na parte ng articles of impeachment? So anong pagkakaiba nun? Sa kanya, meron ng issues. Kay Zaldy Co, iimbestigahan pa lang.
At kung nababagalan daw ang bise sa pag-usad ng investigasyon,
Unang-una, dapat hindi maging mapagpanggap at hindi dapat nagmamalinis. Tandaan natin ang Pangulo, siya ang nagsimula ng pag-iimbestiga na ito. Mabagal dahil inaalam ng Pangulo kung ano ang katotohanan. Hindi tulad ng mga nakaraang administrasyon, kailangan ituro lang, yun, patay agad. Hindi ganun ang Pangulo.
Sa naging panayam nga ni Karen Davila kay Ronaldo Puno ay diretsahan nga nitong binatikos ang nasabing House Deputy Speaker. Ito nga ay matapos itong ipagtanggol sa kanyang naging interview kay Karen Davila si dating Speaker Martin Romualdez. At ito ay hindi nga nagustuhan ni Karen Davila. Mapapansin, sunog na sunog nga itong si Ronaldo Puno sa mga binitawang salita ni Karen Davila. Sa naging interview ngang ito ni Karen Davila kay Ronaldo Puno ay sinubukan pa nga ni Puno na ipagtanggol itong si Martin Romualdez. At dito na nga kumambyo itong si Karen Davila. Sabi pa nito, gets ko naman nakakampi mo siya. At sabi nga ni Karen Davila, dapat naman ay panagutin natin ang ating mga lider. Sinabi pa nito kay Puno na si Martin Romualdez nga ang Speaker of the House at sa kanya nga mismo nagsisimula ang budget. Naungkat nga rin dito ang napakarami ngayong usap-usapan tungkol nga sa mga tagong yaman nito. Katulad nga ng sinasabing meron pa itong mga private plane, mahigit sampung bahay sa Forbes Park, at matapos nga ang banggitin ang lahat ng ito ni Karen Davila ay humingi nga ito ng pasensya kay Ronaldo Puno dahil ayon sa mamahayag ay kailangan niyang sabihin ang lahat ng ito. Kasi para sa kanya, kung ipagtatanggol si Martin Romualdez na parang lumalabas na siya ang biktima dito ay talaga namang nakakagalit ito para sa mga Pilipino. Sinabi pa ni Karen Davila sa bandang huli nga bakit hindi maipaliwanag ni Martin Romualdez ang issue sa korupsyon sa budget na siya mismo ang pumayag dito. Mariing pang sinabi ni Karen Davila na ang pinag-uusapan ngayon dito ay ang galit ng taong bayan. Dahil nga ito sa nabulgar na sobrang karangyaan ng pamumuhay ni Martin Romualdez at Zaldy Co dahil ayon sa mamahayag, hindi ito yung klaseng yaman na nakita ng taong bayan kina Gloria Macapagal Arroyo at Erap Estrada dahil ayon sa mamahayag ay ibang level nga ito ng korupsyon ngayon. Sinabi pa nga nito na halos ka-level na raw ito ng nangyari sa Nepal. At ayon nga sa kanyang naging obserbasyon ay tila nagtitimpi na nga ang mga tao sa sobrang galit sa nangyayaring korupsyon sa ating bansa. At sana nga raw ay hindi umabot sa ganoong kabayolenteng sitwasyon ang mangyayari sa darating na September twenty-one. At kwinestyon nga rin nito kung paano ipapaliwanag ng nasabing congressman ang mga bahay ni Martin Romualdez na nasa ibang bansa. Samantalang, kasado na nga ang magaganap sa isa sa mga pinakamalaking rally ng taon sa darating na September twenty-one, twenty twenty-five, kung saan ay magtitipon-tipon nga ang ilang kabataan at ilang miyembro ng sektor para ipahayag ang kanilang pagtutol sa nagaganap na korupsyon.
Nanawagan ang mga estudyante mula sa pinakamalalaking unibersidad sa bansa na punuin ang Luneta sa September twenty-one Bilang protesta laban sa korupsyon at nepotism kaugnay ng issue sa flood control project. Pangungunahan ng taong bayan, ayaw sa magnanakaw at abusado Network Alliance, Panatang Luntian Coalition at ilang student council ang pagtitipon. Ayon kay U P Student Regent Dexter Clemente, layunin nilang panagutin ang mga politiko at kontratista na nagnanakaw sa kaban ng bayan. Ayon naman kay D L S U Professor David Michael San Juan, nang tama na bukas ang rally para sa lahat laban sa korupsyon at nilinaw na naganap ang anomalya sa parehong administrasyon ni na Duterte at Marcos. Suportado rin ng mga lider ang simbahan, veterano ng anti-dictatorship at anti-corruption campaign ang nasabing protesta.
Sana nga ay maging mapayapa ang magaganap na rallying ito sa September twenty-one at hindi sana ito matulad sa rally na nangyari sa Nepal nitong nakaraang linggo, kung saan ay naging bayolente nga ang ilang rallyista at umabot pa nga sa pagsunog ng ilang opisina at mga ari-arian ng ilang opisyales at marami nga rin ang nagbuwis ng buhay sa naganap na rallying iyon. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.